Ikadalawampung Kabanata, Ang Nagpapalagay. Nasa kamay ni Don Custodio ang usapin sa Akademya ng Wikang Kastila. Siya ang pinagkakatiwalaang lumutas sa suliraning ito. Ibig niyang pagbigyan ng lahat, ang mga praile, ang mataas na kawani, ang kondesa, si Padre Irene at ang kanyang malalayang simulain. Nagtanong siya kay Ginoong Pasta at nilito siya nito matapos payuhan ng kung ano ang maaaring mangyari at hindi mangyayari. Nagtanong din siya kay Pepay, ang mananayaw, ngunit umikot lamang ng isang ikot sa kanyang harapan at hiningan siya ng 25 piso upang ipaglibing sa kanyang ale na biglang namatay sa ikalimang pagkakataon. Nagpatuloy si Don Custodio sa pag-aaral ng mga kasulatan 2 araw pagkatapos ng perya sa Quiapo, ngunit di rin makatagpo ng wastong paraan sa paglutas ng suliranin. Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo, madalas tawaging Buena Tinta, ay tanyag sa bahagi ng lipunan sa Maynila. Ang Buena Tinta ay buhat sa pakikipagkaibigan niya kay Ben Zayb. Nakapag-asawa siya ng mayaman at sa pamamagitan nito ay nakapagnegosyo. Hindi siya nakagagalaw ng isang hakbang na hindi sinusuri ng mga pahayagan sa iba't ibang katawagan. Sinasabing siya'y walang kapaguran, bantog, maingat, masipag, palaisip, matalino, mapanuri, mayaman at iba pa. Mahigit ng 15 araw sa kanyang pagsusuri ng kasulatan at ng umagang iyon, pagkatapos magbigay ng paggalang at papuri ay nag-usisa sa kanyang hatol ang mataas na kawani. Si Don Custodio ay sumagot na parang nag-aalangan, bagamat ibig sabihing natapos na. Ang mataas na kawani ay ngumiti lamang at ang ngiting iyon ay siyang hindi makapagpatiwasay sa kanya ngayon. Nooy napansin niya ang hanay ng mga pulang kwadernong maayos na nakalagay sa estanteng kamagong. Nilapitan niya iyon at inusisa. Ni hindi na nga niya maalala kung ano-ano ang nilalaman ng mga kwaderno. Nalimot na niya kung ano ang mga iyon. Kapirasong papel na naninilaw ang nakaungos sa dalawang takip. Kinuha niya sa lalagyan at binuksan. Iyon ang bantog na panukala ng Escuela de Artes y Oficios. Iyo'y nasa kamay na ng mga paring Agustino. Ito ang kasulatan! Yari na ang aking pasya! Naibulalas niya. At pagkatapos ay buong kasiyahang nagtungo sa kanyang hapag at nagsimulang sumulat.